Hello everybody! Ang haggard ng lola nyo. Actually, naligo na ako mga <laughs> loves. Pero walang makeup. Nagano lang tayo, nag uh, konting manipis na lipstick. Kasi today mga loves is may gagawin ng lola nyo. Parang ano ko sa sarili ko. Treat ko sa sarili ko mga loves. So sabi ko nga sa inyo mga loves na nagte-tretinoin ang lola nyo para mawala yung mga spots-spots natin. Ayan yung mga ano sa sa ating fesla kasi hindi na tayo bumabata, tumatanda na tayo mga loves. And then, dahil nga summer, feeling ko talaga na napapansin nyo yung mga ano na, hindi naman yung madaming wrinkles sa mukha. Pero ano mga loves, ito, pag gumaganyan ako, makikita nyo yan. Pag every ano, every, kapag mainit talaga, pag wala kang salamin, as in, paglabas mo nakaganyan ka, ha? Kung yung number eleven na tinatawag, yung ganyan. So, makikita ko talaga minsan, yung pinakaguhit niya dito, ayan, is talagang nakikita ko siya mga loves. Umaano siya, parang nakikita ko yung line. So, sabi ko, hello, parang na, na ano ako mga loves. <laughs> Nako-conscious ako. So, ang gagawin ng lolo niya, first time ko talagang gagawin to mga loves. <gasps> Magpapa-botox ako. <laughs> Hindi ko alam kung anong mangyayari mga loves. Pero magpapa-botox ako dito, diyan. And then, kapag ngumingiti kasi ako, yung dito sa gilid. Dito. And, ayan o, yung marami nang gumaganyan mga loves. So, makita nyo. Hindi ko alam kung, I think ang Botox is, um, you're gonna see the results after, I think after a week, right, hon? You'll be able to notice the difference. So, yung asawa ko, sabi ko, magpa-botox na kaya. <laughs> Yung asawa ko mga loves, walang wrinkles dito, as in. Tapos dito wala din. Ang wrinkles ng asawa ko, yun nandito lang sa may gilid ng eyes niya. Which is napakalaki. <laughs> Kasi walang bisyo yung asawa ko mga loves eh. Hindi umiinom, hindi naninigarilyo. So, dahil na rin siguro doon, kaya maganda yung kanyang skin. So, anyway, pupunta tayo doon and ano ko na yun sa sarili ko. Parang treat na natin kasi kailangan din natin alagaan ang ating sarili. Wow! <laughs> Okay mga loves, let's go! Hanapin natin kung saan yun mga loves kasi first time ko. Yun. We are looking. Old Town Waterloo.
Your destination is on the right.
On the right. So, dito tayo pupunta mga loves. Junip- Juniper and Sage Aesthetics. Let's go. First time ng lola niyo. Maaga ako. At mamaya pa appointment ko eh. Push. Ito mga loves. Ang ganda rito. May paganyan pa ako. <laughs> Siyempre, marami mga tinda. Ayan. Beauty products. Dito na ako mga loves. So, nag-usap na kami. Tapos ito, sabi niya, pag nagsasalita ako, hindi naman siya gumaganon. Tapos sabi niya, hindi naman na kailangan ni ano kasi wala naman daw masyadong lines. So, ito lang i-ano natin. Ito, saka dito.
So, I'm done na mga love. So, ang pinatreat ko mga loves, ang sabi niya, yung ganito.
At the light, turn left onto North Market Street.
<laughs> Pibutan kasi kami kakain. Ito mga loves, pag nagsasalita ako, hindi naman siya kita. So, kumbaga, wala akong masyadong reaction na ganyan pag nagsasalita. Saka, wala pa siyang, wala akong masyadong lines dito. So, sabi niya, so, hindi mo pa need. Sabi niya, ang ano, <laughs> sabi niya, anong gusto mong i-ano natin? Ito, so, so, ang tinreat niya mga loves is ito.
Continue on North Market Street for one and a half miles.
Ito talaga yung problema ko, yung eleven. And then, yung pag nag-i-smile ako dito. Yan, ito, ako nakikita niyo. Yan. So, tinreat niya yan. So, bali, ang binayaran ko mga loves is four hundred forty-eight uh, dollars. Kayo na mag-compute kung magkano yun sa peso. Pero, I'm sure kung sa Pilipinas natin gagawin to mga loves is sobrang, siguro ay mas malaki yung matitipid. Hindi kagaya dito na mahal talaga mga loves. But anyway, first time ko siyang ginawa. Uh, malalaman yung, yung result mga loves. Magkikick in siya after a week or two. So, titignan natin kapag sobrang ganyan ko na at <laughs> at sana wala, wala nang, wala na to. Kasi kung napapansin nyo yung video ko da, da, nung nag-cruise kami mga loves, di ba mainit? Palagi ako nakaganito. So sabi ko, ano ba yan? Ano itsura ko? So dahil tapos na tayong gumastos mga loves, mababash na naman ako, sabihin na naman na masyado akong magastos. Okay lang yan para sa sarili ko naman. <laughs> So, kakain muna kami. Na, meron akong ginugel na ano, na restaurant. And, kakain tayo sa Japanese restaurant, mga loves. Dito tayo kakain mga loves. Japanese steak, sushi, and ramen. Makakain ulit tayo ng ramen. Let's go! Let's go, people. Oh, look at this. Mga loves, meron tayong gyoza, chicken gyoza, and this is my food, my ramen. Yung ang asawa ko, hinintay pa niya yung pagkain niya. Nag-order siya ng teriyaki chicken, and nag-order ng mga loves ng milk tea. Brown sugar milk tea, which is very, very good. Yan. Ayan naman sa asawa ko mga loves. Meron siyang sushi. Di naman kumakain ng sushi, ah. Fried rice, teriyaki chicken. Um, and meron din siyang rolls.
Stop tayo sa Walmart mga loves kasi kailangan kong bumili ng tape. Naubusan na ako ng tape mga loves. Doon sa ano, tape doon sa palagay natin ng balikbayan box. So tayo sa Walmart in Waterloo. Yan, mas malaki Walmart dito mga loves as compared sa Sparta. Tignan niyo ito mga loves. Ang cute oh. Nadaanan ko lang. Paris Hilton. Napaka-cute. Ang ganda nito. X O X O. How much is this? Walang price? Bakit walang price? Ah, ito pala. fourteen ninety-seven. Ang ganda! Pati ito mga loves, oh. Napaka-cute. Ito pa isa. Ako parang gusto kong bilhin tuloy. Which one is good, mga loves? The white one? <laughs> Nakakuha na naman ako ng ano. Ang ganda niya. Ito pa, oh. Parang mas ano to. Pink na pink. Pero parang mas ito, simple lang mga loves. That's hot. Ang ganda mga loves. Kunin ko to. <laughs> Nakita na ko. Matapos ang mahabang ano mga loves, nakita ko na rin ang duct tape. <laughs> Ayan, ang mahal na nagagastos ko sa tape mga loves. Tape pa lang. Mahal na oh, four ninety-eight. Eh, ilan ng ganito yung nabili. Pinabili ko yung asawa ko ng lima. Naubos ko na yun. Tapos bumili ako ng apat the last time, di ba? So, bibili ulit ako ng lima. Para wala nang ano mga loves. Wala nang balik-balik. So, pauwi na kami mga loves dahil sana matapos ko na yung box na inaano ko mga loves. Papadala sa Pilipinas. So, that's it for today's video. Thank you everybody. Goodbye. Wanna say bye, my dear?
Goodbye, Philippines.
<laughs> Goodbye, Philippines. See you on our next vlog. My husband will gonna do the vlog next time, right?
You know, I speak Tagalog and Visayan both.
<laughs> You're gonna speak Tagalog and Bisaya. Okay? <laughs> Thank you everybody! Thank you mga loves! Bye-bye! So, update mga loves. So, today is the second day. Bago ako pumasok, <laughs> i-update ko lang kayo. So, ayun, tignan nyo. Pangalawang araw pa lang mga loves. Pero todo ko na yan. Hindi mo na makikita yung ano. Akala ko pa after a week, doon talaga wala ka nang makikita. Meron ka pa rin makikita ang konti mga loves. Pero, ayun, parang nandito. Ayan. So, sobrang ano, force ko na yan <laughs> mga loves. Wala na, nakakatawa lang kasi, ayan, tignan nyo. Wala ka na talaga makita. So, kahit mainit at mag-video ako, hindi na ako nakaganyan. <laughs> So, yun na mga loves, papasok na ang lola nyo. Bye! Hello mga loves. So, ngayon ang ika sampung araw after ng aking uh, Botox. So, ito na yung ano mga loves, ito na yung difference. So, wala na talaga kayo makikita na number eleven. <laughs> Ayan, bago ko pumasok sa mga loves, <laughs> gawin natin ito. Ayan, wala na talaga mga loves. Oh. Ano ko na yan, talagang to the force. What? To the force. Tapos, nadamay yun nandito mga loves. Di ba before is talagang kunot-kunot yun nandito. So, I think dahil naglagay siya dito, nasama yung part dito ng wrinkle. So, kung makikita nyo, pag gumanyan ako mga loves, wala na, wala nang kumukunot. Walang ano, nakita nyo walang lines. Ayan. Merong konti dito sa pinakagilid. Tapos, pag dumingiti ako, todo ngiti na mga loves, wala na yung lines dito. <laughs> Ayan. So, kahit na-stress tayo sa work, at least wala tayong mga kunot-kunot. <laughs> So, alam niyo ba mga loves, today is ang ika seven nights straight ko mga loves, as in straight. Pang pito, pang pito ko na ngayon. So, happy ako kasi pang pitong, <laughs> pang pitong gabi ko nang sunod-sunod. Sobrang nakakapagod mga loves. Sa lahat ng mga nurse na nandito sa U S, alam nyo kung gaano nakakapagod. Parang bibihira ang gumagawa ng mga ganito mga loves. Only professional. Char! <laughs> Hindi, bibihira talaga yung gumagawa ng mga gantong sunod-sunod na duty mga loves. Ako lang. Wow, <laughs> ako lang. Sa aming mag-aano mga loves, sa mga ka-work ko, ako lang talaga yung gumagawa. Mga Pilipino lang talaga mga loves kasi ano tayo eh. Tag dito, kailangan ko talaga mag-extra, extra, extra kasi ang daming gastusin. Basta mga loves, hindi ko naiisa-isahin sa inyo yung ano, hindi ko naiisa-isahin sa inyo yung mga gastos ko, yung mga gastos ng family ko kasi sobrang ano, sobrang nakaka-stress. Um, akala nyo ngingiti-ngiti lang ako <laughs> sa camera, pero deep inside is meron akong pinagdadaanan na nag-ano na ako mga loves. Parang minsan gusto ko na rin sumuko na pakiramdam ko, pasan ko ang daigdig. <laughs> Parang gano'n. Kasi ano, parang ayoko na magdrama mga loves kasi ayoko nang ipasa yung burden, yung burden ko sa sa burden nyo. So, ko, um, kaya man, minsan hindi nyo na ako nakikita masyadong nagla-live sa Facebook. It's because parang ang hirap kasing umano mga loves, ang hirap kasing ngumiti kapag ano, kapag ang dami mong problema pinagdadaanan, mga ganyan. Kaya kailangan ko talaga mag-duty na mag-duty na mag-duty kasi Ang dami kong gastos, mga loves. As in, puro gastos ang lola nyo. Uh, mostly is, is yung gastos natin sa Pilipinas kasi sabay-sabay, mga loves. So anyway, ayun lang. Papasok na ako. Kailangan ko ng kumayod kasi malilate na ang lola nyo, mga loves. So yun lang. Thank you so much, everybody. Bye!